Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para ngayong December twenty twenty-three para sa ating air signs, guys. So, Spirit Guide, messages, energy for, oops, ating air signs friends, money, love, career. Oops. One more card, please. Okay. And this one. So, meron tayo ditong Two of Cups. Meron tayong Seven of Cups. And we have Six of Pentacles. And Four of Cups. So, yung ating first card is makikita nyo naka-reverse air signs, no? So, for this December, may mga imbalance na mangyayari sa buhay nyo. So, may mga ang daming tension dito, ang daming rejection, separation na mangyayari. It's either pagdating sa iyong trabaho, um, alam mo yon, bago mo palang ma, um, sumapit ang Pasko, ayan, maaaring ikaw ay nagdidesisyon ng mag-resign sa iyong trabaho. Ayan, masyado ka nang natitension sa iyong trabaho. Um, sa mga nagtatrabaho dito, no, tension na tension kayo, pagod na pagod kayo sa inyong trabaho, kaya naiisipan nyong, um, magpasa na ng resignation letter para naman sa may mga karelasyon, ayan, may maghihiwalay dito, no, maghihiwalay dito bago, um, sumapit ang Kapaskuhan. So, yung iba dito na nanliligaw pa lamang pagdating sa kanilang love life is mare-reject talaga kayo. So, ang dami ko ring nakikita dito na mga hakbang, no, na hindi nyo pinag-iisipang mabuti. So, bago kayo mag-decide guys, make it sure na alam mo yon, hindi lang dalawang beses, tatlong beses mong pag-iisipan, lalong-lalo na sa trabaho, no? Kasi darating ang New Year, Christmas, ang hirap ng walang trabaho, no? Matapos ang gastusan. So, Uh, meron tayo ditong Six of Cups, no? Ang dami kasi ditong mga um, illusions, no? Ang dami nyong mga iniisip na mga gusto nyong mangyari sa buhay ninyo. Um, kaso ang dami nyo ring pag-aalinlangan kung mag, yung alam niyo, nagdi-decide kayo pero ang dami nyo pa ring pag-aalinlangan, ang dami nyong gustong mangyari sa buhay ninyo, ang daming pagpipilian. Pero hindi ka makatakas-takas, no, sa isang pagdidesisyon na yon. Um, kasi ang dami mong pinagpipilian eh, ang daming choices. So, hindi ka makapag-decide-decide. Hindi ka, para sa mga nagda-, nagtratrabaho dito, no, no, hi, parang nasa side ng isipan mo, sa kabilang side ng isipan mo, hindi ka makatakas-takas sa responsibilidad na yan sa iyong trabaho kahit gustong-gusto mo nang mag-resign. Ayan, para sa mga may karelasyon naman, ang daming mga bagay na, or ang daming promise na hindi matutupad ngayong, um, December. So, meron din ditong Six of Pentacles, no? Um, marami rin ditong makaka-receive ng blessings, maraming s-, magiging matagumpay ngayong December, lalong-lalo na sa mga nagninegosyo. So, napakadami niyong blessings na matatanggap. So, ang daming kita, ang daming earnings. So, this December, makakabawi na talaga kayo sa inyong mga pagkalugi. And, um, at the same time, yung success nyo is isi-share nyo sa ibang tao, sa inyong kapamilya, sa mga nangangailangan. So, mangingibabaw dito ang generosity, um, ng inyong puso. Ano? So, dito naman sa Four of Cups, ayan, may mga iba sa inyo na close-minded, um, nadidemotivate. So, katulad ng sinabi ko kanina sa trabaho, masyado kayong natetensyon. So, yung iba dito, kailangan ng contemplation. Ang dami nyo talagang bagay na pinag-iisipan. Ano? So, yung iba dito is talagang, ano, wala nang chance, lalo na sa mga married couple na talagang, um, nag-decide, nakapag-decide na natapusin na talaga kung ano man yung sa inyo, ano. So, parang mas pipiliin nyo yung sarili nyo ngayon kesa yung patawarin pa yung karelasyon nyo. So, parang sinasabi ng card na tama na, no? Parang ibukas mo naman yung puso mo sa ibang opportunity, ibang tao. So, tignan pa natin guys kung anong kailangan ng ating air signs, Gemini, Libra, and Aquarius.
Oops. Yan natin. More messages for air signs. So, tingnan natin guys ha. Kunin natin to. So, tingnan natin para sa mga nag-aantay ng kaperahan ngayong Pasko kung darating po ba, kung no? Kung maraming, oops, napakadaming card. So, matagal-tagal tayong hindi nakapag-reading. Kaya ayan, dami niyang nilabas guys. Pulutin muna natin. Okay. Napakadami nitong, pero babasahin natin to lahat. So, we have here the Two of Fire. So, you've come into your own, new partnership or contracts continue to move forward para sa nagnenegosyo to, no? Um, sinasabi na may mga darating kang bagong partnership, bagong kontrata, bagong trabaho para sa mga nag-aantay ng trabaho. Ayan, maaaring makapag-sign na kayo ng contracts, lalong-lalo na sa mga mag-iibang bansa. Ayan, baka araw ng kapas-, Kapaskuhan, kaya may separation lang din dito, no? Hindi sa paghihiwalay, um, hindi talaga yung sa relasyon na maghihiwalay kayo or magse-separate na kayo, no? Meron din dito makiki, uh, makiki-separate ka sa pamilya mo, hihiwalay ka sa pamilya mo sa kadahilan ng, ayan, paalis ka na, um, papuntang ibang bansa para magtrabaho. So, sinasabi dito kung ano man yan, tanggapin mo na yung opportunity na yan dahil para yan sa iyong kinabukasan at ng iyong pamilya. So, we have here, para naman sa nagnenegosyo, no, dagdagan ko lang. So, may mga paparating pang siguro it's time na mag, uh, magke-create ka ng bagong produkto na talagang, alam mo yun, magbo-boom ngayong December na to. So, kung ano man yung mga naiisipan yung negosyo, simulan nyo na yan, guys. So, new partnership, um, I can see naman na talagang, alam mo yun, willing na willing tong makipagtulungan sa'yo para mas lalong lumago ang iyong negosyo. So, kung bagong business yan, ayan, napakabuting tao nito, no? So, sa Nine of Fire naman, um, para sa mga talagang wala nang chance, ano? Or sa mga hihiwalayan or makikipaghiwalay. Kung ano man yan na pagdesisyonan mo, um, panindigan mo, no? Protect that which you've created. Have courage and believe in yourself na makakaya mo yan. So, sabi nga nila, sa una lang talaga mahirap ang pag-move on. Pero pag, um, Nakapag-move on ka na, no? Tatawanan at tatawanan mo na lang yung mga bagay na iniiyakan mo ngayon. Tatawanan mo na lang pagdating ng panahon. So, we have here the King of Air. So, ayan, speak your mind with confidence. So, yung iba dito kailangan ng professional advice. Baka talagang yung lalo na sa mga married couple, ano? Baka kailangan nyo na talagang, alam mo yun, pag sa mga kasal, di ba, kailangan ng mga advice. I-ano nyo sa, yung a-advisean kayo about sa inyong marriage. Baka kailangan yung konting payo lang yan, maaayos na. So, kailangan mong i-balance ang iyong mental and emotional considerations. So, we have here the Fire of Water. Um, sinasabi dito, things not turning out the way you hope, not seeing the positive in a situation, crying over spilled milk. So, sinasabi dito na lahat naman ng, um, bagay na pinapanalangin natin, hindi naman talaga natin kontrolado, ano. So, yung maaaring gusto mo mangyari ay hindi pa talaga para sa'yo ngayon, diba? Pero darating at darating yung panahon na bubuksan yan ng universe, no? Kung talagang para rin talaga sa'yo yan. So, minsan yung pagko-close ng door para sa atin is, alam mo yun, pinoprotektahan lang tayo ng universe. So, kailangan iiyak mo lang yan, iiyak mo lang yan, lahat ng sama ng loob mo, lahat ng mga, alam mo yung mga hindi mo nakamit ngayong taon na to, iiyak mo lang and, um, mag-pray ka lang and hu-, tumingi ka, humingi ka ng tulong sa universe, and ang pintuan talagang magbubukas para sa'yo ay para sa'yo. So, we have here the Empress, no? Um, ginaguide ka naman ni Archangel Gabriel, no? So, may mga pangarap dito na talagang, um, yung iba sa inyo, no? Talagang yung pangarap niyo is talagang, um, makakamit nyo ngayong buwan na to. So, kailangan mo lang ingatan yung sarili mo at yung pakikisama mo, paka-, pakikisalamuha sa ibang tao. So, we have here the Justice para sa mga, um, namumroblema sa kung may mga pinaglalaban kayo ngayon, um, lalong-lalo na sa mga talagang nasa korte. Anya, ayan, may justice kayo ngayong makukuha or may mga revelation kayong malalaman or matutuklasan ngayong buwan na to, no? Regarding naman sa inyong kaperahan, I can see naman na talagang success, success, um, may mga paparating ditong pera, no, na talagang gagamitin nyo or gamitin nyo sa tama dahil talagang magbo-boom yan eh, no? Magbo-boom talaga yan, lalong-lalo na pag ginamit nyo sa tama, sa negosyo, at samahan nyo ng sikap at determinasyon. So, bunot pa tayo ng isang card kung ano yung kailangan nyo physically, emotionally, Air signs. So, <laughs> yung iba dito, ayan. Kailangan nyo na magpamassage ngayong December. So, pagtutuunan nyo ng pansin ang inyong physical na, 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 na nararamdaman, no? Ayan, nagkaka sumasakit na yung inyong mga likod, ang inyong bewang. Ayan, at ang kailangan nyo is mag-massage. Pa-massage kayo, guys, okay? So, ayan. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.